Ay nako, hindi kinaya ng mga birdie. Ang lamig dito sa Kuwait. Ayan. Ayan, namatay na sila. Wala na. Sa sobrang lamig kasi kapag binubuksan yung pintuan. Yan, malapit kasi sila dito sa pinto. Nilalabas sila dito sa umaga. Kagabi pinasok ko pa sila dun sa ano eh, sa may isang kwarto. Buhay pa sila kagabi. Ngayon, nilabas siya ng matanda. Pagtingin ko sa kanila, ayan, patay na. Hindi nila kinaya yung lamig. Sobrang lamig kasi. Kaya yan, namatay sila. Kawawa naman. Umiiyak nga yung anak ko kanina. Kasi alaga niya to eh. Iniiyakan niya nung nakita niya. Galit na galit siya sa tatay niya. Bakit daw kasi nilabas dito sa ano, sa lamig. Ayan, so tapon na natin yung tubig nila. Kasi bibili na lang daw ng bago yung tatay niya. Kawawa naman. So, tatapon ko na itong tubig ng ibon. Saka yung food nila. Ayan. Sobra kasi ang lamig ngayon. Grabe. Kaya hindi ko rin kinakaya yung lamig. Ni lumabas ng pintuan, ayoko kasi. As in, sobrang lamig. Ayan, so, itatapon ko ito dito sa basurahan. Ayan. Ay. Kailangan ko silang kunin at tapon sa basurahan. Wala kaya silang virus to. Sakali. Kailangan kong kumuha ng plastic. Saka ko sila hawakan. Takot ako eh. Baka kasi may virus na sila. Ayan guys, kawawa naman ang mga bird.